Mga bay, maayong hapon mga bay. At saka hindi man ako nagyayabang mga bay ha. Nagbibideo lang ako nito mga bay para sa lahat dyan na nag-umpisa sa pagbablog, ma-inspire at saka hindi sila hihinto kasi tulad ko, pag hihinto kayo, yung pangarap nyo hindi matupad. Ayan mga bay, nakita ko lang to mga bay para yung mga basher ko na grabe makapanglait sa akin, na sabi nila wala ko nang kwenta yung mga ginagawa ko, parang baliw na ako. Diyan kayo nagkamali kasi ang pagbablog, pag pag nagsahod ka na, parang parang may boarding house ka lang na twenty na boarding house kasi taga buwan nagsasahod ka na ng sobra one hundred k. Di, parang may boarding house ka lang na napaboard, napaboard. Kaya sa mga basher ko dyan, wag, wag kayong mag-estimate ng tao kasi hindi nyo alam. Kahit parang baliw lang yan, pero may pangarap sa buhay. Kaya sa lahat ng nagba-vlog-vlog dyan, uh, ipagpatuloy nyo lang. Uh, malapit pala ng sahod natin. Kaya baka makabili na tayo ng sasakyan. At saka sa mag-share ng video na to, ah, mapipili ako ng sampung tao na bibigyan ko ng iPhone at saka five K. Hmm. Yan. iPhone yan, oh. Yan. Hmm. iPhone mga bay. Bigay ako ng iPhone at saka meron dyan dyan ako dito dalawang iPhone to at saka meron dyan akong mumura, mumurahin na yan, uh, Honor. Hmm. Uh, bigay ako, mapipili ako na paswerte-swerte lang. Sa mga basher ko dyan na nagbas na ano, uh, pwede kayong sasali at saka may mayroon dyan ako dito na ano, dalawang iPhone at saka dalawang ano mga bay. Yan. Tsaka mayroon ditong Realme, merong Oppo. Yan mga bay, ah, ang mag-share ng video na to, pipili ako pa swerte-swerte lang mga bay. At saka yan. Yan, ah, Kasi maraming nangayo sa akin nga ng tulong dyan. Paswerte-swerte lang kasi hindi ta kayo ma, hindi ko kayo maisa-isa kasi sobrang dami nyo. Kaya paswerte-swerte lang. At saka hindi ako nagyayabang mga bay. Ah, nag-inspire lang ako sa lahat ng mga nag-estimate sa akin dyan at saka sa mga basher ko dyan. Ah, huwag kayong masyadong magmaliit ng tao kasi hindi nyo alam, balang araw mag-success yan sa pangarap at saka yan pa rin ang makakatulong sa, sa iyo. Kaya God bless inyong lahat dyan. Sa lahat na nag-vlog dyan, ah, pagpatuloy nyo lang. God bless po. Nandito lang kami na magsusupport sa inyo. At saka huwag kayong mawala ng pag-asa kasi nandyan si Lord na gagabay sa atin. Kasi pag, pag may totoo tayong mabuting puso, bubuli, ah, tutulungan tayo na makaangat sa buhay. Kaya go na go lang. Ah, ang video na to, hindi ito nag sila sabi nagyayabang. Ah, nag-inspire lang ko sa mga taong nag-umpisa dyan at saka sa nagmaliit sa akin. Kaya masiswerte lang makakuha ng Honor at saka iPhone eleven. Masiswerte lang po. God bless inyong lahat. At saka ito lang masasabi ko. Pagpatuloy nyo lang, balang araw makuha nyo yung pangarap nyo tulad ko. Pero salig lang sa taas. Bye-bye.